Magdadalawang buwan na mula nang maisapubliko nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang hiwalayan, ay mainit pa rin ang mga usap-usapan kung ano ba talaga ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Mas tumindi pa na nagkaroon ng mga haka-haka na nambabae daw noon si Daniel habang sila pa ni Kathryn. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa mga akusasyon sa pambababae daw ni Daniel Padilla habang sila pa ni Kathryn Bernardo. Kaye Bernardo's cryptic post on Instagram. Naging palaisipan sa mga netizen nang in-unfollow ni Kathryn si Daniel sa Instagram, pati na rin ang iba pang female showbiz personalities, gaya ni Liza Soberano, Julia Barretto at gillian Vicencio. At ngayon, dumagdag pa nga sa ingay ang cryptic post na nakakatandang kapatid ni Kathryn na si Kaye Bernardo ito ng January twelve, twenty twenty-four. Ang naturang post ay lubos na pinagkaguluhan at pinag-usapan sa iba't ibang sulok ng social media. Ang makahulugang post ni Kaye ay ibinahagi niya matapos in-unfollow ni Kathryn sa Instagram ang mga nasabing mga pangalan kabilang na ang ex-boyfriend nitong si Daniel. Ang nakakaintrigang post ni Kaye ay naglalaman ng isang larawan ng maskara na may nakasulat na "We know what you did last summer." Dinagdag pa niya ang awiting Say My Name ng Destiny's Child sa larawan. Dumami ang espekulasyon ng mga netizen na mabasa ang may makahulugang caption ni Kaye na naglalaman ng mga taong nakalipas na twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three. Kalakip ang claps, trophy, and masks emojis. Dugtong pa niya sa caption, and the very first one that I know, twenty fourteen, na nilakipan niya ng eyes emoji. Napansin din sa Instagram post ni Kaye na nagbigay ng komento ang dalawa sa matalik na kaibigan ni Kathryn, sina Trina Guytingco at Aris de Santos. Gumamit si Trina ng mga emojis na nagpapahayag ng inis, habang si Aris naman ay gumamit ng mga emojis na nagpapakita ng pagmamahalan ng dalawang tao na magkayakap. Hindi tiyak kung sino ang tinutukoy ni Kaye sa kanyang post, subalit maraming netizens ang nagpapalagay na si Daniel ang tinatarget ng kanyang palaisipang post na ito. Ayon sa ilan sa mga netizens, posibleng ang mga taong nakalagay sa caption ni Kaye ay ang mga taon kung kailan umano'y nagloko si Daniel kay Kathryn. Ayon naman sa ilang netizens, marahil ang mga taon na nakasulat sa caption ni Kaye ay listahan ng mga taon kung kailan nagtaksil si Daniel kay Kathryn. Isang Facebook fan page ang nangahas na lagyan ng mga pangalan ng mga ilang kilalang personalidad sa showbiz ang mga taong nabanggit ni Kaye sa kanyang Instagram post. Ayon sa nasabing Facebook post, ang taong twenty fourteen ay kay Jasmine Curtis, twenty seventeen naman ay sa isang non-showbiz girl or model, twenty eighteen ay sa asawa ni Patrick Sugui na si Ariel Garcia, twenty nineteen kay Andrea Brillantes, twenty twenty-one kay Barbie Imperial at sa taong twenty twenty-three naman ay kinabibilangan nina Andrea, Jillian, Vietnamese model at isang Russian. Mababasa rin sa huling bahagi ng Facebook post na iba rin daw ang pag-unfollow ni Kathryn kina Liza Soberano at Julia Barretto. Samantala, hindi ito ang unang beses na magpakawala ng makahulugang post si Kay sa social media matapos makipaghiwalay ang kanyang kapatid kay Daniel. Noong December twenty twenty-three, unang nagpost si Kay tungkol naman sa karma. Gillian Vicencio. Isa sa mga unang pangalan na iniugnay sa hiwalayang KathNiel ay ang kapamilya actress na si Gillian Vicencio. Co-stars ang tatlo sa Too Good To Be True na pinagbidahan ng KathNiel noon. Matapos makaladkad ang kanyang pangalan, agad naman dinipensahan ni Gillian ang kanyang sarili mula sa mga malisyosong haka-haka. Sa isang post niya sa X, sinabi niyang huwag siyang idamay sa issue nina Kathryn at Daniel dahil hindi nga raw totoo ang mga lumalabas na mga chismis. Hiniling din niya na irespeto ang dalawa. Bukod sa Too Good To Be True, naging bahagi rin si Gillian ng twenty twenty-three film na A Very Good Girl kung saan bida si Kathryn. Noong twenty nineteen, sa isang interview, pinapili si Gillian kung sino ba ang pipiliin niya sa pagitan nina Daniel Padilla at James Reid. At ang pinili niya ay si Daniel dahil anya, dati daw si James ang gusto niya pero naging si Daniel na dahil magaling daw itong umarte. Inamin din niya na may crush siya rito at sobrang lakas nga raw ng appeal ni Daniel. Ariel Garcia. Nadamay rin ang asawa ng ex-P B B housemate na si Patrick Sugui na si Ariel Garcia sa KathNiel breakup matapos siyang ituro ng ilang netizens na naging karelasyon di umano ni Daniel habang sila pa ni Kathryn noon. Dalawang buwan na nakakaraan nang may nagpost sa Reddit ng isang blind item na nagsasabing may isang babae na tinatawag na mermaid na nakipaglandian at naging kasexual encounter ni Disco habang sila ay karelasyon pa ni Kay. Batay sa nabanggit na blind item, madalas raw ang pagtatagpo nina Mermaid at Disco dahil pareho silang miyembro sa iisang barkadahan, ang It Squad. Maraming netizen ang nag-aakala na si Mermaid ay si Ariel na may parehong pangalan sa pangunahing karakter ng Disney film na The Little Mermaid. Sa kabilang banda, marami rin ang nag-assume na si Disco ay si Daniel at si Kay naman ay si Kathryn. Ang tinutukoy na It Squad ay walang iba kundi ang Nguya Squad, ang grupo kung saan kabilang sina Daniel, Kathryn, Ariel at ang asawa niyang si Patrick. Batay pa rin sa blind item, itinuturing na dahilan ng hindi pagsipot nina Daniel at Kathryn sa kasal na Ariel at Patrick noong April twenty, twenty twenty-two ang nabuong relasyon di umano kina Daniel at Ariel. Sa pamamagitan ng isang post sa X, mariing itinanggi ni Patrick ang mga haka-haka na ang kanyang asawang si Ariel ay isa sa mga dahilan ng pagkasira ng relasyon nina Daniel at Kathryn. Ayon kay Patrick, hindi niya maunawaan kung paano napasama ang pangalan ni Ariel sa kontrobersya ng KathNiel, lalo na't matagal na silang hindi aktibo sa industriya ng showbiz mula nang sila ay ikasal at magkaroon ng anak.
Saad ni Patrick sa kanyang post, yung nanahimik kayo pero dinamay pa rin. Sige, kung masaya kayo dyan eh. Teka, papakain lang kami ng baby. Sa gitna ng mga usap-usapang bunga ng paghihiwalay ng kanilang mga kaibigang sina Daniel at Kathryn, iginiit ni Patrick na mayroon siyang isang katiyakan sa ngayon. Ang mga paratang sa kanyang asawa ay walang anumang batayan sa katotohanan. Anya, we don't know where all of this is coming from, but I can assure you guys, my wife has nothing to do with this. Yung di nila pag-attend sa wedding namin before, na-clear na namin yung reason kung bakit hindi sila nakapunta. Min Fong aka Emma. May pahayag na rin ang Vietnamese non-showbiz girl na kasalukuyang nadadawit sa kontrobersyal na paghihiwalay nina Daniel at Kathryn. Ang Vietnamese girl na ito ang itinuturo ng ilang netizens na lihim na nagkaroon umano ng ugnayan kay Daniel noong twenty twenty-three habang karelasyon pa ni Daniel si Kathryn. Noong Lunes, January fifteen, twenty twenty-four sa Instagram, nagpakilala si Emma at lumitaw. Sa kanyang post, mariin niyang pinabulaanan ang mga bintang na mayroon silang relasyon ni Daniel. Ipinaliwanag ni Emma na tahimik at payapa ang kanyang pamumuhay hanggang sa magkaroon ng biglaang pagbabago noong nakaraang taon. Ito ay nang siya ay simulan ng usisain at kulitin ng mga fans si Daniel at padalhan siya ng iba't ibang uri ng mensahe sa kanyang mga social media account. Sa hinala ni Emma, nagsimula siyang madawit sa issue ng paghihiwalay nina Daniel at Kathryn matapos niyang personal na makilala si Daniel noong mabakasyon ito sa Vietnam kasama ang ilan nitong mga kaibigan. Ayon kay Emma, naganap ang kanilang unang pagkikita ni Daniel nang bumisita ito sa bar na pag-aari ng kanyang kapatid sa Vietnam noong twenty twenty-three. Dahil alam niyang sikat na aktor si Daniel sa Pilipinas, nilapitan ni Emma ang grupo ni Daniel upang batiin si Daniel. Nag-usap lang daw sila saglit at pagkatapos nun ay umuwi na siya kasama ang kanyang kapatid na babae. Yun lang daw ang tanging interaksyon niya kay Daniel at wala nang iba. Itinanggi rin ni Emma na konektado siya sa isang Instagram user na may pangalang Johnny Moonlights na panay ang paglalike sa kanyang mga post. Hinala kasi ng ilang netizens na si Johnny Moonlights ay ang dump account ni Daniel sa Instagram. Ani Emma na alam niyang mahal ng Pinoy fans si Daniel dahil ganoon din ang nararamdaman niya sa mga artistang sinusuportahan niya, pero mariing hiling niya na mangyaring maging sibilisado at magalang. Nakiusap din si Emma sa mga taong nagpapadala sa kanya ng mga mensahe na maging mabuting tao. Sinabi rin niya na marami siyang natatanggap ng mga pagbabanta sa kanyang buhay at pati na rin sa kanyang trabaho. Pati na raw mga kaibigan at pamilya niya ay nakakatanggap ng mga spam messages mula sa mga galit na KathNiel fans. Sinabi rin niya sa mga ito na mga akusasyon ng mga ito ay walang kabuluhan dahil walang patunay at lahat ay pawang haka-haka lamang. Sa huli, nakiusap sa publiko si Emma na tigilan ang pambabash sa kanya, lalo na't wala naman daw matibay na basihang may kinalaman siya sa pagkasira ng relasyon nina Daniel at Kathryn.
Kaye Abad. Isa sa mga nakakagulat na alegasyon ay ang pagkadawit ni Kaye Abad na kasal na ngayon kay Paul Jake at thirteen years ang tanda kay Daniel. May blind item kasi na nagkaroon daw sila ng affair noon at naghotel daw sila ni Daniel. Sa gitna ng isyu na ito ay nagpost naman si Kaye sa kanyang I G story. Ang post ay shinare niya mula sa isang kaibigan na may dalawang babaeng nagchichismisan. Ang post ay para kay Kaye kung saan nakatag siya at tinanong kung ano ang pinagchichismisan ng dalawang babae. May kanta ring Marites ni Madam Inutz ang post. Nang nirepost ito ni Kaye ay sinamahan niya ito ng laughing with tears of joy emojis.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!